Akala nung Harley dito hindi ako marunong mag-Saber. <laughs> Kasi ba naman guys, assassin yung jungler ng kalaban tapos para ako nagdadalawang isip sa pagpindot kay Saber. So yan, tara, let's do this. So dito guys, early game pa lang, kayang-kaya natin balagbagin to. Ayan no, basta priority nyo lang talaga yung malalambot kaysa naman sa unahin nyo yung makukunat, diba? Eh walang mangyayari sa Saber nyo. And yun, napakalaking bagay kapag ka naka-Fury Hammer na kayo sa early game pa lang. Tingnan nyo naman yung damage natin sa Hayabusa. Para siyang bula na biglang nawala, diba? So yun, magta-turtle sana sila pero hindi na natuloy. Tapos ito, mag-isa lang tong Franco na to guys ha. Kaya binigyan na namin agad since dalawa naman kami dito. So duo gameplay pala to guys. Kaduo natin dito yung isa sa kaibigan natin. Ayan, gamit niya is Vexana. So ang gagawin natin dito guys is priority natin syempre yung gold lane. Napakasasakit guys ng mga gold lane. So kung hindi nyo siya priority, eh bahala kayo. Magkakaiba naman tayo ng priority eh. Basta priority ko siya. So yun guys no, balik tayo dito sa purple buff ng kalaban. Kawawa sa atin to guys. Since yung Franco nagro-rotate yan, eh hindi naman pwedeng sumama lagi yan sa Hayabusa. So kawawa talaga guys yung Hayabusa sa game na to. Tapos yun nga dito, inultihan ko yung ano, Zilong, kaso nga lang bigla akong pinlikiran dito ng Franco. Ito guys, another one. Tamang dito lang tayo. <laughs> Yatap tong Luo Yi na to. Medyo napalapit siya ng konti sa akin. So yun nga pala guys, no, by the way, naalala ko lang since mababap si Saber. Okay. <laughs> Kawawa talaga guys ng tuluyan yung mga kalaban pagka natuloy na yon. <laughs> Nai-excite na ako sa patch na yun guys. Kaso nga lang dito nabigyan na naman ako. Pero yeah, sobrang daya ng Saber sa buff na yun guys. Sobrang solid nun. Actually dito pa nga lang sa patch, I mean sa tawag dito. Basta dito sa ano na to, current patch, okay pa si Saber guys. Makaka one hit pa to. Eh lalo na siguro sa next patch, diba? Talaga namang may kalalagyan yung mga kalaban sa atin doon guys. So siguro execute petrify, baka mag-flicker na ulit ako sa susunod. Kasi kawawa talaga guys yung mga kalaban sa Saber. Lalo na kung malalambot lang naman tapos assassin jungler. Di ko lang talaga masyado magamit si Saber ngayon guys since puro sustain yung mga naglalabasan and yung meta ngayon is sustain pa rin. So medyo mahirap siyang gamitin. Pero siguro guys kapag bumalik yung assassin meta, which is napakalabo na, eh yeah, paminsan-minsan lang tayo magsi-Saber kasi kawawa talaga guys yung mga assassin kapag ka-sustain yung kalaban. Lalo na pagka marunong, di ba? So yun guys, no, bale, ito na yung last clash. Ang gagawin natin dito is tamang ano lang, hintayin natin yung cooldown ng ultimate skill natin or di kaya naman kapag may low sa kalaban, doon lang tayo papasok. Napaka-importante kasi guys sa paggamit ng Saber na dapat maingat kayo and sigurado kayo sa gagawin ninyo. Okay? Kagaya niyan, nag-in lang ako kung kailan nag-initiate yung kakampi ko. So yun, dito na kami nanalo guys. Nice G! <laughs>